Whatever it's called. What?
Bed.
For what?
For the plants.
But which, which plant?
Oh, I'm not sure yet. It's for next year.
You're gonna, you're gonna use that first, right?
The soil?
Yeah. Right?
Uh-huh.
Marshall, there's a lot of maple bugs over here. Oh, a little maple bugs here. Oh, I'm scared of them. Here. Hey, Marshall. You wanna go put a ladybug in here? Because it'll slowly sink head. Ah, okay. Oh, ladybug? I want it here. And then I don't want slowly sink it. Sink the ship. Rock. Yeah, look. No, no. Found the rock. Can I go on? Yes. We go down. Let's go down. It's gone. No. How did you get there? He went down. <laughs> Giant one. Another giant one. It's gonna make it. Oh no. He's gonna drown. Oh, I got him. He's drowning. He's drowning. Horse. He's drowning. He's gonna drown.
What should we do? I don't know. Me.
Unti-unti na pong na tatapos itong ating uh, ginagawang uh, raised bed po uh, dito. Ayan, so kahapon pala pagkatapos ng ating uh, vlog, ayan, talagang uh, hindi po tayo mapakali. Inumpisan ko po kasing uh, gawin to kahapon kahit medyo hindi po uh, maganda yung ating pakiramdam para matapos kaagad. Kaya ngayong araw medyo uh, kaunti na lang po yung aking uh, ginawa. So ito na po ngayon mga kagulay, malapit ko na pong matapos yung ating uh, isang uh, raised bed po uh, dito sa likod po ng ating uh, garden. Kung mapapansin niyo po, uh, nilabas ko po siya dito. Yan, sa kalahati. Kasi kung ipapasok ko siya dito, yung corner niya sa loob, baka naandun po yung kanyang ano, nasa loob po yung kanyang bed. So wala pong araw dahil yan, may mga magkakaroon po yan balang araw dyan ng mga ah, dahon ng ah, ampalaya. Kaya ang, ah, ang ginawa ko po, yun, pinasok ko na lang siya ng gitna para kahit papano ditong side ah, mayroon pong ah, araw. So pag-iisipan ko pa kung ilalabas ko pa po ito. Medyo iusog ko pa dito. So hindi ko muna siya gagalawin. Yan. Pag-isipan ko pa kung ano yung uh, maganda po nating uh, gawin. Kasi nga, di ba, pag yan yumabong na naman yung mga dahon dyan, yung mga halaman po natin dito, wala na naman po siyang aaraw. Pero ang maganda niyan, kasi yung gitna dyan, Lalagyan ko po yan ng ano, ng uh, wood chips. Yan, yung nakikita niyo po yan, wood chips. Tapos pwede po tayo maglagay ng atambayan po dyan. Table, tapos yung itaas po niya is mga gulay po, di ba? So magiging maganda siyang tingnan uh, next year. So ayan. So lalagyan ko lang siya ng karton. Ito. Lalagyan ko siya ng karton. Siguro ko bukas na po ito gagawin ulit. Dahan-dahan lang. Karton para hindi po mabuhay yung mga damo. Sa ako po eh, lilipat yung mga lupa po dyan. So yung po ang ginawa kanina, ang balak ko sana ito, yung lupang to, ilipat ko dun sa likod. Kaya lang ang ginawa ko, nilagyan ko na lang siya ng ano sa gitna. Hinati ko na lang yung lupa sa gitna. Tapos nilagay ko yung ating uh, kahoy. Ayan po mga kagulay. So nagputol ako dito ng kaunti kasi sixteen lamang to. sixteen ang haba ng kahoy, kaya lang ito oh, tigas ah. Ayan oh, nasa one inch siguro. So kabilaan two inches. Kaya nagputol po ako nito ng ating kahoy ng two inches po. Para magkasya po siya sa poste po natin dito. Tsaka sa poste doon. Ito po bali akin na putol oh. Ayan. Pinutulan ko po siya ng ganito po kalapad. Ito po yung kanyang sobra. Yan. Kabilaan po kasi mayroon po siyang gap na ganito para maipasok po natin. Yun po ating ah, yan, lock. Yan. Tapos ito naman po yung ah, sunod dito. Baka sa Sabado ko po ito gagawin or tingnan ko lamang po. Ayun mga gulay, oh, maganda siyang tingnan. Ah, malinis siya. Yan. Ang maganda lang dito kasi yung corner niya sarado, di ba? Hindi siya umuuka kasi kung corner lang yung nakantong ganyan, uuka po yung kanyang ganito. Kung wala siyang kahoy, kung kanto to kanto lang, ah, paglabas mo to dito, nakalabas yung kahoy niya. Pero pag ganyan po, maganda po siyang ah, tingnan. So yung lumang mga ah, connector lamang po muna yung aking ginamit. Hindi po yung mga ah, yung bago po nating ah, bili. So yung sinira kong bed pala dito, yun po yung pinakauna nating ah, ginawang ah, bed. Ito, dito. Ito po yung pinakaunang bed sa garden na ginawa ko. Na raised bed po, kasi yan ang pinakauna eh. Yan, may mga tanim na yan dyan. So sa mga raised bed po na ganito kahoy, ano ito, ito po yung pinakauna. At ang unang tanim po dito natin nung nakaraan is uh, pechay. Ang dami po ng pechay natin dito. Yan. Yung pinakauna, siya rin po yung ating unang sinira. Kaya medyo wala sa plano to eh. Kasi yung paggagawa ko dito, basta ko lang siya nilagay, unang gawa ko eh. Wala pa akong experience sa paggagawa ng raised bed. So medyo tabingi siya. Tabingi yun, peslan yun ng konti. Tapos yung mga dito niya, hindi ko nilagyan ng uh, braces.
Yun pala, kung gagaya nito, okay naman to walang brace, pero maglalagay pa rin po ako siguro mga dalawa or tatlo. Yung kasi three, malapad. So, nag-wiggle po siya dito ng ganyan pag wala po siyang brace. Pero kung may brace yan, kahit hindi po nakabaon sa lupa, kahit po lang maglagay ka, pag, pag naglagay po kasi ng lupa dyan, dito, mag, may lupa na to dito, medyo magbibend to eh. Kasi kahoy lang naman po siya, di ba? Magbibend po siya. So hindi na siya straight, para na siya ano, uh, pa-curve na siya konti. Yun po yung nangyari sa unang raised bed natin. Kaya yung mga ginawa kong raised bed na bago, nilagyan ko po siya dito ng mga brace, mga dalawa lang, nakabaon po sa lupa. So ito, kahit hindi na po ibaon sa lupa to siguro, kasi tool lang naman po siya. So kaya naman niyang i-hold yung lupa. Pero titignan ko pa rin po ano po yung ano maganda. Baka magbaon po ako sa gitna ng isa, tapos yung dalawa sa side, uh, kahit hindi ko na po uh, ibaon. Nakaano na lang po siya, nakahang na lang po yung brace dito. Ganito po, nakaganyan na lang po siya. Hmm. Ganyan lang po yung mangyayari sa kanya. Iba naman po yan, basta magkadikit lamang po sila. Ayan. So unti-unti lang, kasi pagkatapos nito dito, pag nalagyan ko nito, sabay linis na. Siguro ko bukas matapos ko po ito. Tapos yan naman tayo dyan sa may ah, gulong na po yan. Yan. Maglalagay din po tayo ng raised bed dyan. Tapos sa ilalim, pwede rin table, ah, tambayan. Kung sino pong gustong tumambay, pwede pumunta dito. May upuan dyan. Yan, kasi malilim naman po yan eh. Kung maganda lang po yung panahon, hindi po natin masigurado. Tsaka, napansin ko lang ito ngayon, yung ating mga pahabol na piece, may bulaklak siya. Hmm. Namulaklak pa yung ating uh, piece, ayan oh. Di ba? Ayan, mga bulaklak, ayan oh. Baka mamunga pa po yan, dalawang linggo lang. Ayan. Makapagpansit po tayo. Ito, marami na pala siyang bulaklak. Umulan pa kanina. So sa umaga po ang panahon ng pangit. Sobrang kulimlim. Kanina pala umulan. Basa. Aray. Buti maliit. Ayan. So ayun po, isa pang tingin sa ating raised beds. Ayan yung mga lupang kinuha ko. Ayan. So ayun po mga kagulay. Yan po kasi lagi yung ating uh, ginagawa pagkatapos po ng uh, trabaho. Hindi po pwede kasi na wala po akong ginagawa sa hapon. Hindi po kasi ako sanay na nakahiga lang, nakaupo. So kahit po uh, hindi po maganda yung ating uh, pakiramdam. Ayun. Mas, uh, mas gusto po magtrabaho para medyo na-exercise tayo. Um, parang uh, nawawala yung ating uh, sama ng katawan, sama ng ano, sama ng uh, Yan, katawan. So ngayon, tatapusin ko na muna to kasi baka <laughs> lumala ay pasok pa po tayo bukas. Saka mag seven na rin ngayon yung mga kids. Kasi kasabihin ko pa ulit. So ayun mga kagulay, hindi ko man tatapusin to. Iwan ko na po muna itong ganito. Hindi ko na po muna sa gagalawin. Bukas na lamang po ulit. So ganyan, matagal. Lalo na po yung di ba natin marami. Ayan. Sabado linggo lang po nakakagawa sa ating uh, ayan, sa garden po. Okay, so mga kagulay, I'm gonna end this vlog right now kasi <coughs> uh, medyo gabi na po and uh, lumalamig na rin po yung uh, simoy ng hangin. Hanggang sa muli po. Uh, thank you for watching po and uh, see you po my next vlog. At um, gusto ko lamang po ulit magpasalamat po sa mga sumusuporta, sa mga walang sawang uh, sumusubaybay at nanonood po sa aming uh, channel. Yan, magandang gabi po at uh, maraming uh, salamat po.